Napakadumi nitong vintage stereo receiver na to, oh. Makikita nyo, natambak kasi ito eh. So kailangan natin itong linisin para maganda tingnan, masarap tingnan sa mata, no? Maging presentable, para hindi dugyutin ang itsura. At ang isa sa magandang panlinis dito, yung ganitong klase, no? Yan, ito ay wipe out. Meron ding isa pa na nabibili dito sa Pilipinas, yung MC Cleaning Cream. Pero sa experience ko kasi masyadong matapang yung MC Cleaning Cream, na kapag ginamit mo yon, may possibility na mabura itong mga nakasulat na to. So, ang gagamitin natin yung mas mild, ito nga wipe out. So, kuha ka lang ng cotton buds. Ayan. Tapos kuha ka ng konti. Medyo luma na to eh. Itong cleaning cream na to medyo natutunaw na nga. Pero pwede pa to. Tapos, i-ano mo, ipahid mo dyan. Ayan. Pahid mo dun sa aluminum surface nung stereo amp, stereo receiver. At ayan, makikita mo kaagad, oh. Ang malaki na kaagad yung inilinis niya. Konting kuskus pa lang. Ayan. O, ayan, oh. Tapos gamitin mo yung dry part para yung extra product na pinangkuskus mo, yung cleaning cream matanggal. Oh, ganun lang. Makikita nyo, lumilinis na siya. Ewan ko kung kita dito sa video, no? Pero in actual, nakikita ko talaga lumilinis siya. Ngayon, kukuha pa ako ng cotton buds para pakita ko sa inyo uli. Doon tayo sa mas maruming part para makita nyo ang resulta. So, sasawsaw ko ng konti. Okay. Ito kung nakikita nyo, no? Ewan ko kung makikita sa video to, no? Wait, hanap tayo ng maruming part. Oh, itong part na to. Yan, yan, yan. Lilinisin ko yan, ha. Oh, nakikita nyo, mild yung product. Hindi natatanggal yung nakasulat na loudness, record out selector. Yan. Mild siya, pero at the same time, malakas siyang makalinis. Ito yung cotton, no? Makita nyo, ang dumi, oh. Ito yung part na nilinis natin, no? Oh, malaki yung pagbabago. So, tiyagaan lang. Ganun lang ang gagawin mo hanggang finally, malinis mo yung buong faceplate nitong stereo receiver na to.